Mga bro. Doon sa gilid, baka tumaob. Ayan. Ito na, okay na. Diyan na. Hi everyone! Welcome to another vlog! Na-miss kong mag-vlog kasi I think mga ano na, medyo matagal na akong hindi nakakapag-vlog. Simula nung 28, hindi ako nakapag-vlog. And yung mga vlog natin nung 28, meron pa ako kasing ano eh, dalawang i-edit na vlog. Eh, palaging umuulan yung vlog ko. <laughs> Kaya sabi ko, papagpaliban ko muna yung pag-edit nun kasi may gagawin ako dito. 2 days nang maganda ang sikat ng araw ngayon. And magpo 4 o'clock na, pero look naman, maliwanag na maliwanag. Wait lang ha. Kunin ko lang yung aking binabad. Ay, init. Binabad ko lang tong egg na to sa mainit na tubig kasi malamig. Kakainin ko kasi sayang. Nilagay ko sa ano, sa tasa. So, in today's video, kung mapapansin nyo, medyo luwag dito sa ibabaw. Ang mga laman niyan is pothos, di ba? Inilagay ko muna dito sa lamesa. Ayan guys, so, yung ating mga pothos. Kasi lalagyan, tatanggalan ko sila ng damo. Plus, ililipat ko ng pwesto kasi malalago na talaga sila. Ito yung mga propagation natin before, guys. Ito oh, yung paisa-isang dahon. And then, ngayon, since nakita ko ng uod nung mga nakaraan, hindi na siya naulit, guys. And, nakita ko yung uod. Alam niyo kung saan? Sa wall. Dito, dito, as in dyan, nandyan. Maliit pa siya. Pinisa ko siya. <laughs> Pinisa. At kulay green. Dito, sa area na yan, sa ibabaw, sobrang init. Hindi ko siya tatanggalin ng wala akong ilalagay agad-agad kasi yung mga hoya natin dito is masisira. Ayun, may nanilaw pa. Ano to eh, madalas kasing maulan. So, dito sa area na to, ayan pa oh. Ay, ano ba to? Ay, matanggal. Dito sa area na to guys is karamihan or halos lahat is hoya. So, papalitan ko siya dito sa ibabaw ng mga succulents. Yung mga malalaki doon, yun yung ilalagay ko doon sa ibabaw. Yung mga nandito kasi na iba, inilagay ko na rin dito sa ibabaw niyan. Plus yung iba is inilabas ko na dahil nagdagdag tayo ng plant rack sa labas. Medyo madami na rin kasi yung mother natin. Plus yung mga pinropagate kasi natin before is malalago na din. So, pwede na tong pabayaan sa initan. Yan. Kasi yung pinaka-mother niyan, andito. Ayan o, malalago na rin yung babies. Nagdadalawang isip ako kung ito ba yung ilalagay ko doon Dyan. Or dito na lang sila. Kasi mas maganda sa kanila yung mainit talaga eh. And ito pa pala yung mga inihang ko na. Pinutol ko na rin yung kinain dyan ng, ano ba tawag dyan? Ng uod. Plus, itong si Pearl and Jade kasi na to, mahaba kasi yan, diba? So, pinutol ko na. And then, pinropagate ko. Tapos, yung isang Pearl and Jade ko kasi na nakahiwalay na doon sa kabilang garden. Ito siya, oh. Ayan siya, na nag-revert-revert na siya. Pero, puputulin ko ulit yan, guys. Ayun, oh. Hanggang baba yan. Puputulin ko and then ipopropagate din natin. Kasi ang pangit tingnan kung ito lang yung mahaba. Ayan o, ito yung mahaba. Nabili ko kasi ito before. Nasa 5 leaves lang. Ito oh, mas marami pa nga to eh. Ayan. Nabili ko siya ng 5 to 6 leaves lang. And then, pricey pa siya. Nasa 900 yata yung bili ko before or less than 1,000. Tapos, ito mga propagate ko lang din. Kain muna ako. Malinis naman yung kamay ko. Kain tayo, girl. Wala ako dito kahapon. Wednesday, August 31, wala ako dito. And then, naglaga sila ng egg. Hindi naman kinain. Ang dami. Kakainin ko sana kagabi. Kaya lang, napagod na ako. Kaya, hindi ko na kinain. Ngayon lang kakainin. Walang asin. Meron ako dito ang glorious na pinapropagate. Ayan guys, oh, may tubo na siya. Tatlo. 1, 2, and then meron pa doon sa kabila. Diyan ko lang inilagay kasi wala pa akong paglalagyan sa kanila. Or pwede ko na pala ilagay doon sa kabilang garden kasi maayos naman na doon sa kabilang garden. Actually, yung isang monstera na bibigyan ko dapat is hindi niya pa makukuha kasi nga busy siya. So, ang gagawin ko, pamimigay ko na lang muna siya sa iba. <laughs> Kasi gusto ko talaga ma-let go sila. Or, yeah, ma-let go. Kahit dalawa pa yun, isang cut pa. Yung malaking monstera doon. Busy siya. Wala siya sa kanila. Ibibigay ko na lang muna sa iba. Pag meron na lang ulit. Konting-konti na lang to. Magiging maayos na. Kasi ayaw kong tanggalin yung mga paso dito sa gilid. Kasi, mawawala ng laman. So, mauobliga akong bumili ng mga succulents. Inom lang ako ng water and magtatrabaho na tayo.
Alam nyo ba guys, nag-iipon talaga ako ng mga pearl in jade. Ayan, yung mga pinropagate ko dun sa gilid, may dalawang baso na ako. Ang ganda kasi nung form niya. Ipakita ko sa inyo yung difference ni Enjoy Pothos at Pearl in Jade. Ang layo din kasi ito yung pagka-white niya is yellowish. Etong si Enjoy Pothos, ano to, white na white. Tapos matingkad yung pagka-green. Ito halo-halo. May grayish na pinatungan ng green sa green. Green on green. Tapos ito yung first propagate, water propagation. At meron na agad ugat oh. Ilang araw pa lang to guys. Uy, galing. Ilang araw ko pa lang to, 3 days na pinopropagate. Ayan oh, may ugat na nabago, yung kulay white. Ayan. Pupunuin ko to ng propagation yan. Yung iba nga lang, reverted. Pero babalik yan eh. Ito. Mahilig ako sa pothos. Yung ibang pothos ko, pinamigay ko na, diba? Tapos, yung iba, hindi ko naalagaan. Yung iba naman, yung Japan cultivar, naghalo-halo na. Naghalo-halo na. Naging hindi ko na matandaan kung <laughs> alin yung mga ano ko, imported sa local. Ganun talaga. Kaya, bumili ka na lang na mas mura, ba't mag-imported pa tayo, di ba? Pero nung kasing bumili ako ng time na yon is gusto ko lang makita yung difference nila. Okay, go! Ay, uulan ulit. Lagi na lang natatanggal yung aking mga net. Siguro pag may pumapasok na pusa, may pumapasok pa kayang pusa dito. Tatalian ko na naman, kaya tayo ay pinapasok ng uod kasi ano to, natatanggal. So, pumapasok yung mga butterfly. I think, dito. Kukuha lang ko ng gunting. Walang pusa. Kisses, wala. Ako to. Nag-aayos lang si Mama. Tingnan mo, oh, inaayos ko lang. Walang pusa. Kala ng lablab ko dito, eh, may pusa. Kasi pag tumutunog to, alam niya, may pusa. Pero wala na. Wala. Wala. <laughs> Wala.
Kita nyo ba? Ayan guys, oh. Hindi ko muna iuurong sa bandang dulo para hindi siya matuluan ng bongga. Ito yung next. Ay, sana kasya. Oh my God, hindi siya kasya. Ayan, kasya siya. Pagkasyahin natin. Ang maganda dito guys is yung mga pababa din yung tubo. Mainit naman dito. So, let's see. Pag hindi maganda yung tubo dito, papalitan natin. Trial muna natin. Next is itong si Variegated Supreme, guys. Hindi nyo to napapansin kasi nasa pinakatuktok to ng plant rack ko and ililipat ko siya ng pwesto. Although maganda naman dun sa pwesto niya. Kaya lang, pag nakakalimutan ko kasi siyang diligan, tingnan nyo oh. Ay, hindi nyo pala makikita. Ang dami niyang brown leaves. Ang ganda niya, pero mukhang kailangan pa niya ng more sunlight. So, dito siya. Katabi rin to ni Supreme sa pwesto niya. Pero ililipat ko siya ng pwesto dahil mukhang kailangan din niya ng sunlight. Nasa pinakatuktok din to. Eto mas kilala to sa tawag na Monstrous Harry Watson. Pero meron talaga tong ID. Ilalagay ko dyan yung ID niya. Based sa Google, yan yung ID niya. Tinatanggalan ko lang siya ng mga brown leaves kasi nakakalimutan ko rin silang diligan. Kaya madaming brown. Pero may mga sanga-sanga na siya. Ang taba. Dito ko lang siya ilagay. Next is si Cinderella. Pinkish siya before. Ngayon, hindi na. Ito naman si Crested Moonstone. Banana Pretty. Maglagay din tayo ng isang cream puff. Yan. And isang Choco Moonstone. Yan o. Ang ganda kasi niya eh. So, pa-anuhin natin to. Pa-stressin natin.
Ito yung ating compacta, oh. Yan. Slow grower kasi to. So, iilan pa lang naiidahon nito sa akin eh. Tapos nag-i-stop. Next time, dadagdagan ko siya ng potting mix. Kasi ano na, konti na lang yung potting mix niya. Alisin natin si Harry Watson. Tama kaya guys yung mga desisyon ko sa buhay? <laughs> Maglagay dyan. Si Harry Watson, ayoko siyang ibalik sa dating pwesto niya. So, saan ko siya ilalagay? Alisin ko tong si Burle Marx na variegated. And then si Burtoniae. Burtoniae. Ano ba yun? Sasama ko na siya sa mga kasamahan niyang Hoya. Tingnan niyo kung gaano kalaki naman to. Panglabas kasi to eh. So since hindi pa ako nakakapag-propagate ulit nito. Ayun, perfect. Iikot ko lang konti. Dito ka muna, bebe, ha. Ipakita ko sa inyo malapitan, ha. Ito yung ating ginawa ngayon. Ayun, oh. Mainit dito. Dito sa area na to. Si Compacta, Hoya yan. Si Moonstone, si, ano bang pangalan nito? Cream Puff. Ganda-ganda. Si Banana Pretty, si Crested Moonstone, si Cinderella, si Apollo, ano nga ba? Basta ilalagay ko dito yung ID niya. Kasi nalilito ako sa ID niya. Pero Monstrous Harry Watson yung alam ng karamihan dyan, lalo na sa Benguet. Diba? Nakalaylay yung ibang dahon. So, ibig sabihin, naghanap sila ng more sunlight. Ayun pa, si Variegated Apricot, si RZ, and si, huwag ka munang dumikit dyan masyado. And si Harry Watson na na-stress na. Ito naman yung next ko na aayusin kasi yung iba dyan di ko natanggalan ng mga dahon na ano eh, tuyo. So, ayun lang guys, ang ating video for today. Eto, hindi ko napapakita sa inyo yan. Basta bahala na kung saan ko sila ilalagay muna. Kasi, ano siya, maganda siyang tingnan na bago naman sa paningin ko yung mga nakalagay dito. So, etong mga ganito na to is ipopropagate ko rin yung iba. Karamihan, para mas dumami pa sila. So, dito ko na muna i-end ang ating vlog kasi madami pa akong gagawin. Yan lang yung pinakita ko sa inyo.
Kasi madali-dali. <laughs> Madali-dali. And mukhang paulan na naman. Gaalas 5 na. Madilim na lang siguro talaga. So, see you guys on our next video. Bye! Hala guys, nasampulan agad. Lakas ng ulan. Kakasabi ko lang na hindi umuulan eh. Tignan nyo oh. Pero yung kabilang gilid lang yung nadidiligan sa kanila. Tumutulo. Hindi ko inilagay dun sa bandang dulo kasi madidiligan sila ng todo or mababasa sila ng todo. Pero carry lang naman. Mahangin naman dito sa umaga hanggang maghapon. Kahit na merong net. Hindi ko pala natali yun. Ayun oh, lakas ng kulog, di ba? Yan.